Ganito rin ba ang engineer sa lugar nyo? Guys, alam niyo ba na napakamatikuloso ng mga German engineers pagdating sa pag-ayos lang ng mga sira-sirang pavements o yung butas-butas na aspalto doon sa kalsada? Una, gagamit sila ng machine, yung parang umiikot, para matanggal yung mga foreign objects na meron doon sa mud or yung doon sa may mismong butas ng aspalto. Yung foreign object na yun kasi pwedeng mag-cause ng pagkasira ulit nito kahit lagyan nila ng bagong aspalto. Pagkatapos nga linisin, maglalagay na sila ng aspalto doon sa mismong nabutas. Pag malamig ang panahon, kailangan nila magmadali. Kasi pwedeng matuyo agad yung aspaltong ilalagay nila at magkakaroon to ng problema, lalo na pag nagdagdag pa sila ng aspalto ulit. Hindi papantay yung pagkakatuyo ng mismong kalsada. Kaya naman mabilis silang gumawa, lalo na pag taglamig. Pagkatuyo nga nito, mag-sprinkle pa sila ng tuyong cement powder. Oo, may semento pa na powder na binubuhos sila para mas maging solid yung pagkakatuyo ng aspalto. Pagtapos nga nito ay mag-fill ulit sila ng asphalt doon sa mga may cracks na part ng kalsada. Ngayon na maglalagay sila ng tape doon sa surrounding area na yon para naman paglagay ng aspalto, pantay na pantay ito. Pagkalagay ng tape, magbubuhos ulit sila ng aspalto at papantayin nila ang aspalto sa loob nung ginawa nilang tape. Yung tape ang magsisilbing guide o tanda kung saan sila dapat huminto sa paglagay ng aspalto. At pagkalapat nga ng aspalto, eh, tatanggalin na nila yung tape. Makikita nyo na pantay na pantay talaga yung pagkakalagay ng aspalto. Ngayon pagtanggal ng tape, magbubuhos ulit sila ng dry cement powder para nga maging solid lalo yung aspalto at magbubuhos sila ng tubig para nga lumamig ito at tumigas na lalo ang aspalto sa kalsada. Sobrang detalye nga talaga sila sa paggawa ng mga sira-sirang kalsada. Kahit mismong maliliit lang, ganun pa rin yung ginagawa nila. Kaya napakagaling naman talaga ng German engineers.